Hi, Mr. Raffy Tulfo. Let me introduce myself. My name is Kim. I live in Singapore with my wife and two kids. My wife's right here, and with our Filipino helper, Leah, right next to me as well. I've heard over and over again that you're a man with a good and caring heart who's helped those less fortunate, and that you're famous for that in the Filipino community, not just in the Philippines or nearby Singapore, but all over the world, actually. We've seen the tears, we've seen the stress, we've heard plenty of stories of fear.
Sir Raffy, pakitulungan po ako. Kayo lang po talaga yung pag-asa ko.
Makausap po natin si Leah Isugon. Ma'am Leah, magandang umaga po.
Hello po, sir. Magandang umaga po, sir.
Alright, bibihira po mangyari ito ano, na yung inyo pong employer mismo ang gusto ka matulungan para yung problema mo dito sa Pilipinas ay ma-solve at sila mismo ang humingi ng tulong sa amin.
Opo, blessed na lang po talaga ako sa kanila. Malas man po ako sa pamilya, pero swerte po ako sa akin.
Yes, napakaswerte niyo po at meron kayong napakabait na amo. Now, pakikwento po sa amin itong problema niyo dito sa Pilipinas.
Opo.
Nasa Singapore po kayo ngayon, ma'am?
Opo, mamaya po yung tanghali yung ano, 2:00 po yung flight ko po, uuwi ng Pilipinas po.
Sige po, ano yung problema niyo dito sa Pilipinas?
Yung asawa ko po, eh, nagbabanta po siya, nanghaharas, hinaharas po, tapos inaangkin po niya yung lupa namin doon na kakatitinga lang yung lupa na tinitirahan ng pamilya ko. Inaangkin niya po, pinapalayas niya po yung mga kapatid ko po. Tapos yung mga anak ko nabibrainwash po. Sakit yung sinasabi sa akin.
Kasal ho kayo.
Opo.
Oh, eh bakit niya papalayasin yung mga kamag-anak mo doon? Dapat merong agreement. Dapat pumayag ka rin doon sa mga desisyon na gusto niyang gawin dahil kasal kayo. So, may tinatawag na conjugal. Hindi siya makapag-decide ng sarili lang niya.
Opo, hindi naman po sa akin po yun, sir. Sorry po.
Kanino po yung lupang yon?
Sa amin po ng mama ko at sa kapatid ko.
Oh, eh di mas lalo na. Hindi niya pala lupa yon, nakatitulo doon sa parents mo.
Opo.
O hindi niya pwede pakialaman. Reggie,
Hello, sir. Idol.
magandang umaga po si Reggie.
Magandang umaga po, sir.
Reggie, bakit ka naman ganon? Ba't mo inaharas tong misis mo? Pauwi na di sa Pilipinas.
Hindi naman ako nagharas niyan, sir.
Oh, eh bakit takot na takot ito? Kaya nga yung kanyang amo sa Singapore, natakot na rin, at nag-alala, kaya nakiusap na rin sa amin, natulungan siya. Ano ba problema mo?
Hindi ko naman hinaharas yan, sir. Wala naman akong inaano sa kanila, sir. Pinabayaan ko naman yan siya sa asawa niya, sir. Hindi naman ako nag-ano.
Asawa niya? May asawa ba itong si Lea?
Oh, mayroon ng asawa na yan, sir.
Hindi po totoo yan, sir. Hindi po totoo yan, sir. Huwag kang magsinungaling.
Oh, hindi, wag.
Nandito yung mga ano mo.
Unsa man ang imo, ano mo yung ano mo ni? Wala naman akong ginagawang masama sa iyo.
Huwag kang mag-akma ngayong para kang anghel. Di ba ang tapang-tapang mo? Di ba kayang-kaya mo kami kasi maliit kami yung pamilya ko?
Oh, may gobyerno naman tayo.
Di ba? Pinapalayas mo pa?
Bakit kaya? May gobyerno naman tayo.
Hindi.
Hindi naman ako nag-ano sa iyo, nagharas. Wala akong hinaharas sa iyo. Ang mga nandoon ang mga anak mo, ang mga anak mo nandoon.
Mayroon akong ebidensya na nanghaharas ka.
Ang sabi ko sa iyo, huwag ka na mag-ano, atupagin mo lang yung pamilya mo, yung bago mong pamilya, gano'n na lang.
Huwag ka. Bakit? Wala ang pamilya. May bago ba akong pamilya? Ikaw ang may pamilya. Ni hindi ka nga nagsuporta sa mga anak natin na pag-aaral. Hindi pa ba sapat yung ginagawa ko dito? Hindi pa ba sapat yung lahat ng mga panluloko mo sa akin?
Ano ba bang isusuporta ko sa mga anak ko eh nandito nakatira sa akin?
Saan nakatira sa'yo? Kinukuha mo kasi ginagamit mo yung mga anak mo.
Dito man yun. Ngayon lang yun. Ngayon lang sila umuwi kasi pauwi ka na.
Ginagamit mo yung mga anak para makapamira ka sa akin, para hindi ka makulong.
Ano pagkulong? Ano ang kasalanan ko?
Ginagawa mong human shield yung mga anak mo.
Ba't ako makulong?
Makukulong ka kasi may anak ka.
Eh,
Makukulong ka kasi nangangabit ka. Pangangabit lang yung ginagawa mo dyan, pangsusugal. At pati mga anak natin, dinadala mo sa sugalan. Hinahayaan mo magsusugal yung mga minor.
marami ka ng salita. O, Le, marami ka ng salita.
O, alam ko yan. Oo. At saka sinasabi mo pa, pinagmamayabang mo pa na conjugal property kasi may ano, kasal tayo.
Hindi naman yung katotohanan. Ang mabuti pa, ibigay ko man yun sa inyo, hindi ko naman yung pinakailaman.
Paano ka magbigay? Wala ka ngang naitulong. Salot ka pa. Paano ka magbigay?
Ano? Walang naitulong. Anong walang naitulong?
O, yung paggasto ninyo sa akin ng 18,000, 3 times kong binayaran yon.
Eh, pag abroad mo, pagpunta mo sa abroad, sino? Sino naggasto sa iyo? Sino nag-ano sa iyo?
Oh, yon nga. 3 beses kong binayaran sa iyo yon. Alam mo yon.
Eh, wala man ako natanggap.
At saka bakit? Pag-aral ng mga anak ko, tumulong ka ba? Operasyon ng anak natin, tumulong ka ba?
Eh, ay, tumulong.
Ospital ng mga anak natin, tumulong ka ba?
May natulong ako uli mo. Ang mabuti pa, para hindi magano, imbestigahan natin ang ano, imbestigahan dito.
Hinayaan na nga kita.
Imbestigahan ka, imbestigahan ako, okay lang yun.
Okay lang yun. Sige, ikaw naghahamon. Kasi sumusobra ka na eh.
Oh, imbestigahan natin ang pamilya mo, imbestigahan din ako.
Mananakot ka pa. Ikaw pa yung nagiging salot, mananakot ka pa.
Okay lang.
Okay, sige. Sir Reggie, maganda yan. Ikaw mismo naghamon na imbestigahan kayo pareho.
Oh, imbestigahan sila, sir, imbestigahan din ako, okay lang yun.
Bakit niyo po nasabi yon na kailangan imbestigahan yung pamilya niyo pareho?
Oh, para malaman yung anong katotohanan, anong sinasabi niya, sir, kasi hindi totoo yung sinasabi niya.
Si ma'am, humingi ng tulong sa kanyang amo, kaya yung kanyang mga amo, eh, nanawagan sa amin na tulungan siya kasi takot na takot.
Oo, okay. Nakita ko yun, sir.
Takot na takot sa'yo. Now, pag uwi niya dito sa Pilipinas, sisiguraduhin namin na walang mangyari sa kanya at sisiguraduhin mo rin dahil pag may nangyari sa kanya, eh walang ibang sisingil dito kundi ikaw.
Wala man akong ginagawang masama, sir. Oh, okay, sir, okay, sir. Okay, sir, okay.
Okay? Walang ibang pagbibintangan kundi ikaw.
Okay, sir, okay.
Okay? So, ano ba mga pananakot, sir, ang ginagawa mo dito kay ma'am o harassment?
Okay, idol. Wala akong pananakot, sir.
Wala kang pananakot.
Wala akong pananakot na ginagawa sa kanya, wala.
Saan ba kayo ngayon, Sir Reggie?
Dito po ako sa, ano, sir, naghanap ako ng signal. Dati doon ako sa bahay namin.
Hindi, pero saan probinsya kayo?
Ay, dito sa Magpet, sir, Cotabato.
Okay.
Oo.
Ilalapit po namin to sa PNP at sa barangay para masiguro na pagdating dyan ni Mrs., eh walang mangyari sa kanya at mag-uusap kayo sa barangay. I-endorse namin to sa barangay chairman.
Okay, sir.
Kapitan Rene Joey Camano, Barangay Poblacion, Cotabato. Sir Joey.
Good morning po, Sir Raffy. Good morning po.
Good morning po, Chairman. Okay.
Yes po.
Chairman, kilala niyo po itong si Mr. and Mrs. Rojo.
Yes po, mga constituent ko po yan sa Barangay Poblacion, Magpet po.
Okay, kasi pauwi na rin sa Pilipinas itong si Mrs. Rojo at humingi ng tulong sa amin sa pamamagitan ng kanilang employer na natatakot pag uwi niya dyan, Eh harasin siya at nananakot daw itong mister niya. So gusto ko, sir, pagdating niya dito sa Pilipinas, dyan sa Cotabato, endorse namin siya para pag-usapan niyo sila at siguraduhin niyo po na walang mangyari dito kay Mrs.
Opo, opo. Yes po, pagdating niya kaagad po sa dito sa ano, magpunta lang siya sa barangay po para ma-cater po natin yung complaint niya.
Pasusundo po namin siya sa PNP pagdating niya po ng Cotabato sa airport. Tapos ngayon, yung pulis, dadalhin po siya dyan sa inyong barangay at witness din yung pulis, pag-ayusin niyo po sila at pag-usapin kung ano man yung mga gusot meron sila, plantsahin niyo po.
Yes po, gagawin po namin yan para at least masettle po silang dalawa.
Okay, isa na lang po, Chairman. Sabi kasi ni Mister, imbestigahan daw ang pamilya nilang pareho.
Sige po.
Ano ba ang sa pagkakalam niyo base sa mga record sa barangay? Ano ba ang pamilya nitong dalawa?
<clears throat> So far po, pareho naman yung kakilala ko silang magkapamilya po.
Okay.
Kaya lang po dahil medyo may misunderstanding sa kanilang pagsasama. So, naghiwalay po sila, sir. Naghiwalay po sila.
Sino po may problema para sa inyo?
Base po sa kanyang asawa po, yung ang problema daw, yung kanyang ano, yung husband niya po.
Si Mister?
Dahil nga yung based sa complaint niya dati sa record dahil sa barangay po, yung sugarol, tapos yung mga pera daw pinapadala, hindi daw intended para yung sa kanilang pamilya talaga.
Yung husband?
Tapos may babae siya, ganun.
Nako, tama sinasabi ni Mrs. Sugarol, tapos babaero pa.
Yon po ang complaint niya po, sir. Ganun po.
How about dito kay Mrs.? Wala kang natatanggap na reklamo. Walang record.
Walang record yan, sir. Mga mababait po yan sila na pamilya. Okay din sila yan.
Bingo. <laughs> Okay, sige. Chairman, siguraduhin niyo po na nasa magandang kamay si Mrs. Rojo pagdating niya po dyan sa inyong lugar.
Yes po, ang magawa po natin dyan, mag-issue siguro tayo ng barangay protection order po based sa complaint niya.
Opo, opo.
Po.
O, sige po, ihingi rin po tayo ng tulong sa PNP. Salamat po, Chairman Joey, ha.
Salamat din po.
Mabuhay po kayo. God bless po, Chairman, sir.
Thank you po. Welcome.
Sir Reggie, umayos-ayos ka dahil pagdating niya ng Cotabato, pasusundo namin si Ma'am sa PNP saka sa barangay, okay?
Hello, sir. Okay, sir. Walang problema, sir.
One wrong mistake ka, kulungan ng bagsak mo. Sinisiguro ko sa'yo. Okay, sir?
Oh, sir. Okay, sir. Walang problema, sir.
Sige po. Ma'am Lea, ibigay mo sa amin yung flight mo papuntang Cotabato, pasusundo kayo namin sa PNP, and then yung PNP hatid kayo sa barangay, at doon sa barangay nag-aantay na si chairman at itong si Mr.
Hello po, sir. Hello po.
Rojo, pag-usapin kayo, pag-ayusin kayo. Okay?
Sir, mahirit ko po sandali. Nagbarangay na po kami kasi niyan, sir, dalawang beses na pag mag-uwi ako, nagpapabarangay kami, nag-uusap din po kami sa pulis. Hindi po talaga siya nagbabago, sir. Eh.
Hindi siya nagbabago, meaning nananakit?
Hindi po. Hindi po. Yun pa rin ginagawa niya, nananakot na parang siya pa yung may kasalanan po. Siya pa yung matapang.
Okay, ma'am, kasi kung humarap na pala kayo sa barangay ng dalawang beses at hindi pa rin siya sumusunod sa usapan, eh di magsampa na tayo ng kasong harassment.
Opo.
Opo, yun sana po kasi sir, pinapili ko na yung mga anak ko dalawang beses na po, eh, kinukuha niya po yung mga anak ko, yun po sakit po.
Okay. So, ma'am, anong gusto mo mangyari?
Gusto ko talaga po makulong po talaga siya para maituwid ko po yung daan ng mga anak ko, sir. Sila po yung dahilan ng pagtatrabaho ko dito, sir.
Ma'am, meron ka bang mga ebidensya na tulad halimbawa ng mga chat o text message na kayo po'y pinagbabantaan niya?
Ang banta po, verbal po, pero yung harassment meron po akong chat at saka yung pambabastos niya po sa akin na sobrang-sobra po, sir.
Sige po, bawsi po yun. Major Brian Espinosa, Chief of Police ng Magpet, North Cotabato.
Opo.
Major, magandang umaga po, Major.
Good morning po, sir, at magandang umaga din po sa lahat ng mga tagapakinig.
Major, kausap ko lang kanina si Chairman, mukhang may problema nga talaga itong si Mr. Rojo. So paki-assist na lang po sana, Major, si Mrs. Rojo na makapag-file na ng kaso, bawsi, laban din kay Mr. Rojo. Siguro for the meantime, paglayuin muna natin sila, tapos yung baby through the help of Women's and Children's Desk ninyo, yung mga anak, kunin muna kay Mr. at ibigay kay Mrs. Pwede ba, Major?
Yes po, sir. A-assist po natin yan, sir. Mangyari lamang po ay pumunta siya dito sa station natin, sir, para makausap din ng mga women's desk po natin.
Sige po. Major, sobrang thank you, Major, ha. Magandang umaga, Major, sir.
Maraming salamat din po, sir, at mabuhay po kayo.
Thank you po. Mrs., ganun na lang po, sampan natin ang kaso.
Yes po, sir.
Okay?
Opo, kasi hirap na hirap na po ako sa ginagawa niya. Pinapahirapan po ako sobra, sir po.
Sige po. Mr. Rojo,
Hello po, sir. Sir.
sir, kapag halimbawa dumating dyan si Mrs.
Sir.
at nagbanta ka, tinakot mo siya, o meron kang ginawa hindi ka nice-nice, agad-agad, sir, maaresto ka.
Ah, wala man akong pagtatakot sa kanya, sir.
Yung mga dati mong ginawa kay Mrs., eh direct filing na ang tawag noon.
Ah, wala, sir. Wala.
Pwede pa rin ikakaso ni Mrs. Pero pagdating niya dyan, huwag mong bigyan ng dahilan yung mga pulis na para arestuin ka on the spot dahil sa pananakot mo, pangharas o pananakit. Sigurado yan.
Ah, wala ko man yan na ginagawa sa kanya, sir.
Pasok na pasok yan. Well, sir, pwede ka mag-deny hanggang sa magsawa ka sa kadi-deny.
Simula sa school.
Pero sinasabi ko sa inyo katotohanan, oras na pag-uwi ni Mrs., tinakot mo siya, sinaktan mo siya, binastos mo siya, pwede ka na agad arestuhin.
Okay, sir, okay.
Diba? Okay, sir? Para maintindihan mo lang. Ma'am,
Pero yung asawa niya, sir,
sir, ang pinag-uusapan natin dito, yung pag-uwi dyan ni Mrs. na malalagay siya sa maayos.
walang problema yan, sir. Walang problema sa akin yun. Hindi ako mag, ano sa kanya.
Okay, sige. Sige po. Siguraduhin niyo na po, Mr.
Pabayaan ko yun.
Rojo, ha? Ma'am Lea, sige po.
Yes po.
Off-air, ibibigay niyo po sa amin yung schedule ng flight niyo papuntang Cotabato. Ano po, pagdating niyo Pilipinas. Para pasasalubong namin kayo sa PNP.
Opo, opo.
And then, imbis na sa barangay, diretso kayo sa PNP.
Yes po.
And then, pupunta kayo sa barangay para tingnan kung ano pwede pag-usapan tungkol sa mga property, tungkol sa mga bata. Makikialam yung MSWD. Okay?
Opo, maraming salamat po, Sir Alton.
Sige. Salamat po, Mrs.
Salamat po.
Rojo. Ma'am. Mr. Rojo, ganun na lamang po muna, ha, sir?
Eh, sir. Okay, sir, okay.
Magandang umaga po sa inyong dalawa.